Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan. For today's video guys, inyong mapapanood ay kung paano mag-reband ng buhok na madali nang matsugi, naghingalo na ang buhok, char. <laughs> Ayan po ang buhok ng ating client for today's video. Ayan po, nag-aalangan po siya magpa-reband at takot po si madam magpa-reband dahil nga po ganyan na ang texture ng kanyang hair gawa ng nagpa-bleach siya, nagpakulay. So, nagdadalawang isip siya, natatakot siya na, mag, na magpa-reband dahil nga po uh, medyo sensitized na yung kanyang hair. Ayan. Pero syempre si Ate Hilda, dahil alam naman natin ang tamang proseso, ay na eh, inganyo din natin ang ating client na magpa-reband na. Ayan po, sa nakikita nyo po, ang nilalagyan po lang natin ng number one ng pang-reband ay yung part ng mga bagong tubo or virgin hair. Alin po dyan yung virgin hair? Ayan lang po yung part na yan nilalagyan ko ng gamot. Kasi po yan, bagong tubo po yan, uh, mga seven months na po yan, wala po siyang anumang ginawa pa na kulay or reband. Kaya yan lamang po ang dapat lagyan ng pang-reband na number one. Ayan po. Yan po ang tamang proseso. Ayan. Kasi ang gagawin po natin kay client, i-reband po natin siya. At the same time, kukulayan din and highlights. Kasi po gustong magmaganda ng ating client. O diba? Magmaganda. Dahil po paparating na ang December at syempre ayaw naman po niyang makipagsabayan pa sa December dahil alam naman po natin pag December, punuan ang mga salon. Kaya inunahan na po niya ang lahat. <laughs> Ano? Ayan. So ayan na nga po, naglalagay na ako ng number one na pang-reband. Ayan po, hindi po natin lalagyan yung mga dulo na yan, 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 na gal- galing po kasi yan sa kulay at may kaunting bleach. So hindi po natin lalagyan. Yan lang po ang lalagyan natin. Mga bagong tubo. Ayan, mga seven months na po yung huli niyang pag, uh, papakulay. Ayan. Pero po, pag nag-develop na yung gamot ng number one na pang-reband, susuklayin din po natin yan pababa para po malagyan din ng gamot yung part na yan. Kailangan pa din po kasi malagyan siya ng gamot ng number one para maunat din. Pag hindi po yan nalagyan, kulot pa rin po yan. So ayan na po, nalagyan na po natin yan at nabanlawan na po. So ayan na po, nabanlawan na natin after natin lagyan ng number one na pang reband. Ayan. So ang next step po natin ay magpa-plancha na. Ayan, ginupitan ko na rin po yan.
Ah, medyo layered po. Ayan, nagpa-plancha na po tayo. Okay. So, after ng pagpaplantsa po natin, ang next step ay lalagyan po natin siya ng number two naman ng pang-reband. Ayan po guys, ang tamang proseso para po naiiwasan natin ang pagkakasunog ng buhok ni client, lalong-lalo na po sa mga ganitong klase ng buhok na galing sa kulay at may kaunting highlights. Ayan po. Ayan guys, siyempre po guys, sa ating mga viewers and subscribers, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating sa channel na Ate Hilda, please subscribe na po para marami po kayong matutunan about sa pagre-reband, ayan, pagkukulay, pagbabalayage, ayan, at sa pagme-makeup din ganon. Okay, ayan po. So ayan po, nagbo-blower na po tayo ngayon. Tapos na pong magplantsa, binabaran po ng number two ng pang-reband for fifteen minutes lang. And then rinse at na, ayan po, na blower na din. So ayan po, maglalagay naman tayo ngayon ng highlights. Ayan, mag-highlights naman po tayo. At ganito po ang ginagawa natin pag nag-highlights dahil uh, gusto ni client na mag-light ang kanyang kulay, ay sinuggest ko po ang maglagay ng mga highlights. Maraming highlights pero maliliit lang po yung pagsusungkit. Ayan, kasi hindi na po siya pwedeng i-full, full bleach dahil galing po sa reband. So ayan po ang ating isasuggest. At ngayon naman po, sa paglalagay naman ng bleach, ang lalagyan lang muna natin ay yung part kung saan, kagaya kanina sa paglagay ko ng number one ng pang-reband, doon lang po sa part na bagong tubo. Yung may itim lang po muna ang lalagyan natin. Yung part po na may kulay, wag po muna natin lalagyan yun. Kasi iba po yung development time ng virgin hair or wala pang kulay doon sa may kulay na. Ayan. Mga after thirty minutes po, pag nakita natin nag-lift na yung bleach, ayan, pwede na po natin ibaba yung bleach para malagyan pa rin yung bandang baba na may kulay na para magpantay po yung kulay. Kasi po pag isinabay natin na maglagay ng bleach from roots to end, ang mangyayari po niyan, uh, maluluto na yung dating may kulay, ma-overcook na kumbaga sa kanin, pagkain, at yung bagong tubo ay nag-i-start pa lang mag-develop yung kulay. So ayan po, marami pong uh, mga proseso na dapat tinatandaan po natin sa ganitong pag-re-reband. Uh, Iba-iba po yung time development niyan sa paglalagay ng number one or ng kulay kapag mga galing na sa kulay. Ayan po. Ngayon po dahil nag-lift na yung nilagyan natin kanina, ayan po, binababa ko na yung bleach din.
Huwag mo munang gamitin, hayaan mo munang ma-charge.
Ayan, sinusuklay-suklay ko na lang din. Hindi ko na masyadong dinadagdagan kasi mabilis na po yung pag-light nun.
Kaka-charge mo lang.
Ayan po. So, ba-, bali po ngayon ay maghihintay na lang tayo ng fifteen minutes and then i-rinse na po natin yan. Ayan po, marami pong nagsasabi or takot magpalagay ng highlights kapag galing sa reband kasi nga ay kadalasan or marami tayong napapanood sa balita na nasisira, nakakalbo sa pagbe-bleach. So sa akin po, basta po tayo ay maalam or dumaan sa maraming training at syempre, ayan po, inaaral natin ang mga bagay-bagay na ginagawa, ginagawa natin sa araw-araw ay uh, malalaman po natin yung mga mali sa ating ginagawa, di po ba? So ayan po, ngayon ayan po, nilalagay ko na pababa yung bleach niya. Ayan, para po magpantay. Kasi pag hindi rin natin nilagyan ng konting bleach yung baba, mas malight yung sa taas. Ayan po, sana po nasusundan nyo. Ayan po, sa mga na viewers natin, lalong-lalo na kung uh, mga beginners pa lang at ganito yung gustong uri ng hanap buhay. Ayan po, uh, makakatulong po itong aking content or video para magkaroon kayo ng idea. Ayan po. Si Ate Hilda po ay nasa twenty-one years na sa ganitong uh, larangan or hanap buhay. Kaya kahit paano po ay uh, marami na po tayong pwedeng ma-share sa ating mga kapwa na mag-i-start pa lang po. Ayan po. Panoorin niyo lang po ng panoorin. At meron din po akong mga previously na na-upload na. Ayan, sa pagbe-bleach para hindi masunog yung ating buhok. Ayan po. Ayan, matrabaho lang po talaga ito, guys. Ayan, kung ang rebond nyo ay inaabot ng uh, three to four hours, ito more than pa. Ayan, kaya kailangan talaga sa ating mga hairdresser ay matyaga. Sabi nga, patience is virtue. Ayan, hindi po pwedeng madaliin. So, ayan na guys, tapos na tayo mag-highlights. Nalagyan na natin ng highlights, pero tingnan nyo po, walang naputol. Buong buo pa rin yung kanyang highlights at hindi rin nag-rubberize. So, next step po natin ay magkukulay na ako ng, uh, ang gagamitin ko ay lightest blonde.
Iniisip mo, paano kaya yan 'no?
Ayan. So, sa application naman po ng kanyang kulay ay Isang application yan, roots to end. Nag-start po ako sa pinaka-roots to end na po ng hair niya. Isang apply na lang po siya. At ang ginamit ko nga po ay Lightest Blonde dahil gusto ng ating client na nagmamaganda, char, ay light na light ang kanyang hair. So ginamitan natin ng Lightest Blonde. At syempre ang oxidant kong ginamit ay three percent lang po. Bakit po three percent lang? Para hindi na po, ah, ma-damage ang hair. Kailangan po mababang oxidant na lang. So ayan po, ayan. Binoblower na po at syempre nilagyan na rin natin yan ng Brazilian Keratin Blowout. Ayan, nakita nyo naman po, walang rubberized. So i-blower lang po yan, tapos konting plancha na lang at ang gagamitin nating plancha ay mababang mababang heat lang po siya. Ayan po, nakita nyo naman, hindi siya nag-rubberize, malambot siya and makintab po siya pagkatapos nating i-Brazilian. Ayan, ang i-recommend ko po na laging treatment sa ganitong ay Brazilian Keratin Blowout. Chadan! O, ayan na po, diba? Nakita niyo naman po, makintab, malambot, at hindi siya nagputol-putol. Walang rubberized po yan. Kahit po yan paliguan niya after three days, ganyan pa rin po yan. Ayan. So, ayan po guys. Thank you for watching. Sana po may natutunan tayo. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng video ni Ate Hilda. Ayan po, o, diba? So, achieve na achieve naman po yung gusto ng ating client. Kaya syempre, masaya po ang ating client dahil na-achieve po yung gusto niyang hair. At kanina nga po ay takot siya, nagdadalawang isip pa siya kung magpaparebond siya or hindi. Dahil nga, ah, nakita naman niyo yung texture ng hair niya kanina. So, talagang medyo pag hindi natin kabisado ang gagawa ng ating buhok ay, ah, hindi natin alam kung ano yung magiging result. Ayan po. So, thank you guys. Thank you sa ating mga client na patuloy na nagtitiwala sa ating, ah, serbisyo. Ayan. Si ma'am po ay matagal-tagal na rin nating client sa pag, sa, sa salon natin. At, ah, ayan. So, masaya si ma'am dahil, ah, yung kung kanina ay kakaba-kaba siya, ngayon nakita niya yung result. So, hindi naman po tayo na nabigo. Ayan. So, ayan po guys. Thank you, thank you. Ayan, please subscribe to my channel. Ayan, please like and share. Pa-share naman po sa inyong mga kakilala. And syempre po, don't forget to hit the notification bell para po updated pa kayo sa mga videos ni Ate Hilda na i-upload. Okay, marami pa po yan. Ayan, thank you, thank you.
God bless to all. Stay positive and enjoy life. God bless. See you next time. Bye, bye, bye.